Magandang araw mga kaibigan, share ko lang po sa inyo kung paano magpalit ng fuel filter nitong HI ACE Grandia. So wag na po natin patagalin, let's go! Okay. Ayan po ang makina. At ito po yung fuel filter nandito. Ito ang alisin natin, palitan ng filter. So tanggalin natin yung air connector. Okay, tanggal na. Ang kasunod itong sa hose naman. Sundutin lang natin yung mga lock. Ganyan lang oh, sundutin lang bawat lock. At mabubunot na yan. Kailangan maraming panundot para ma-unlock yung pinaka-lock. So ito lock lang. Ayan. Ayan, tanggal na yung lock sa supply hose. Ganon din dito sa kabila. Sundutin lang yung mga lock. Ayan. So tanggal na yung sa supply hose. Ito papuntang injection pump ito. Ito ang supply. At meron ng yung return nandun sa injection pump yung return hose. So alisin na natin tong lock na sa ibaba. Pihitin lang yung lock dito sa baba. Alisin ko yung positive saka negative cable ng battery. Alisin ko rin itong sa positive kasi itong wire bangga eh, hindi ako makapihit ng husto. Walang puwersa. Kaya kailangan alisin yung mga kable ng battery, positive saka negative. Ayan, para madukot ko yung lock dito sa baba. Bubunutin ko na lang mga kaibigan para magkaroon tayo ng access. Ayan. Nabubunot pala eh. Tanggalin itong wire sa indicator, fuel indicator. Ayan. Tanggal na yung buo. Ngayon, mapipihit na itong lock. Itong lock mapipihit na.
Op, ya, matigas-tigas. Ilagay natin sa gato mga kaibigan, walang tagahawak eh. Igagato na lang. Okay. So luwagan na natin. Ayan. Ayan. Sumama pati yung filter. Marumi na. So, itapon na natin yung laman para matapon din yung dumi. Bunutin lang. Oh. Ayan, kapareha. So, ilagay na natin. Palitan natin ng o-ring na bago. Itong lumang o-ring. Ayan. Ito yung bago. Ayan, magkapareha. So, ikabit na yung bago. Ayan. So, ilagay na natin. Okay. Higpitan. So, ikakabit na natin. So, ibalik na natin sa pinag-alisan. So, ibalik na natin para matapos na ang trabaho. Huwag kalimutan ibalik itong connector sa fuel sensor. Okay. Next, ilagay na natin yung fuel supply hose. Dito mauna sa supply.
Dahil magbi-bleed pa tayo.
Yan, kabit na dito.
Ngayon, i-bleed muna natin para lumabas yung mga bula na napasok sa fuel. Kailangan i-bleed para hindi mahirapan umistart yung makina. So, ayan. Okay. Pagka-bleed, saka natin ilagay yung hose papunta sa fuel pump. Ayan. At ngayon, ilagay itong connector. Okay. At isalpak na ulit doon sa pinaglagyan sa bracket. Okay. Bombahin mo pa ulit nung nakabit na itong hose, bombahin pa natin ulit hanggang sa tumigas. So, yan. Pag matigas na, okay na yan. Ngayon, ibalik na natin yung mga battery cable sa positive at saka sa negative. Okay, ang negative naman. Double check lang ha, yung mga connection ng hose para sigurado, pati yung mga connector ng wire. So start na natin. Yun, okay na. Check kung may leak. Kapain nyo lang kung may tumatagas. Okay na yan, wala nang tagas. Okay. So maraming salamat po mga kaibigan sa inyong pagpanood. Sana po nakatulong sa inyo ang video na ito at makisuyo sa pag-subscribe sa po aking channel. Salamat po. Yan. Salamat po sa inyong lahat mga kaibigan.